Hello mga ka-blessing!
Hello mga ka-blessing!
Bakit?
Ang haba ng araw natin, gutom na gutom na. Oh my God.
Andito kami ngayon sa Kainan sa Dampa. Isa sa mga pinakamasarap.
Ay, dito na nga tayo.
Kaya kakain na tayo. Sige, mamaya na mga ka-blessing, samahan nyo na lang kami. Kasama natin si Ate Lori ng Dampa dito sa La Union.
Kainan sa Dampa Seafoods Buffet.
Kainan sa Dampa. Ito yata in order natin, seafood.
Ano na?
Seafood overload.
Seafood overload.
Seafood overload.
Kaya overload, overload yung kanilang seafood.
Ano yung mga nandito po kasi parang
Meron crab po, shrimp, scallops, tapos po grilled shrimp po.
Shrimp, pork, charot.
Yan po.
ayan, tapos huwag nyo kalimutan may pipino para sa mga puyat.
Grilled shrimp. Yes. And how about this? Oh, really?
Inihaw platter po.
Ayan yung inihaw platter.
Yes po.
Inihaw lang.
Ano yun nandyan?
Good for 4 to 5 person po
Liempo.
How?
yan, sir. Yan po yung 4 to 5 po.
45? Ah, akala ko 45.
Yes po, sir. Tapos meron po siyang pork barbecue, liempo po, tsaka chicken inasal po.
How much naman to?
1,290. 1,290.
Ito?
1,290.
Itong seafood
3,590 po.
Ito,
overload is 3,000.
590.
590. Pero good for ilan tao na to?
10 to 12 person po,
10
10 to
sir.
to 12 person.
12. Parang lumalabas 300 pesos per head. 300, 350.
Yes.
So, meron ka ng seafood overload.
Seafood overload.
Ayan, oh. Kaya naka-ready na po kami, oh. Oh, invite nyo sila.
So, kung may Facebook kayo.
Yes po. Meron po kaming Facebook page po, Kainan sa Dampa po. Catbangen, Poro, San Fernando, La Union po. Meron din po kaming branch po sa may San Juan po.
Yes.
Dampa sa San Juan.
Opo. Try nyo din po dun, sir. Thank you po.
Thank you, Ate Lori.
Maraming salamat, Ate Lori.
Thank you po, sir. Thank you rin, sir.
Salamat po.
Ate Iya, I love you.
Thank you. Salamat po. Love, love.
Kaya naman, sa mga magagawin dito sa La Union, try to visit Kainan sa Dampa Seafoods Buffet. Wow!
Nabusog ba kayo, ha?
Sobra!
Ayan, oh, ito.
Ano, mechado, charing.
Ako din yung...
Siomai.
Ako grilled. Grilled and yung shrimp.
Si Ara naghahanap pa ng siomay.
Yes.
Nakakaya naman.
Siomai.
Grabe.
Naghahanap pa talaga ng siomay si Ara.
Nakakaya sa kainan sa dampa, oh.
Oo, nakakaya naman kay Ara.
Parang humihirit pa ng siomai pa after
Oo. Parang nabitin.
Feeling ko hindi pa siya busog.
nito, no?
Oo, gusto pa talaga ng siomay.
Na ako.
Oo.
Yung pansit, tapos yung fruits, yung pinya.
The pinya, fresh daw. Yung pansit masarap.
Yes.
Ako yung tempura, tapos dinip ko sa chili sauce. Sisig, oh, okay din yung sisig. Pero yung pansit masarap. Nilagyan ko ng chili.
Ay, perfect. Para merong ano, variety.
May baon para maanghang habang kinakain.
So,
I'm not a fish eater kasi. So, yung tahong okay, yung crabs, yung fish hindi ko na try. Si Ara yata ang nag-ubos ng fish.
Pampanorch.
I only eat the head.
Oh, ulo-ulo lang daw.
Yung head lang.
Kinakain niya.
Yes. Mahilig siya sa ulo eh.
Oo. Pero masarap.
Metikuloso siya, no?
Sulit siya for 3.5.
Good for 10 to 12 to. Kasi to 4 to 5.
Oo.
Oo.
Depende sa level of PG-ness, ha.
True.
May level yan, oo.
Kagutuman. Yun ang ibig sabihin.
Pagka posh-posh ka, good yan for 15 pa.
Yes.
Gaganyan-ganyan ka lang.
Enjoy pag kinakain mo kasama ang buong tropa.
Yes.
Kasi agawan kayo. As in talagang, ito, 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 ito.
Seafood overload.
Pero kahit nag-aagawan kayo, lahat naman meron ano, may share.
Yes, totoo yan. Yung mga kablessing natin na mapapadpad dito sa La Union, rate ko siya 9.5 to 10.
Yes.
Lasa yung 0.5.
Ako naman, I've been here before. Kumain na ako ng sisig, tsaka kung ano-ano pa kinain, longganisa, bangus belly and all. First time ko na try ito. Highly recommended. First stop pa lang po ito, pero abangan nyo dahil meron pa kami pupuntahan. Sa tulong ng mga Frontrow La Union leaders, sila ang maglilibot sa atin sa mga kainan dito sa La Union.
Totoo yan. Hindi pa natatapos dyan ang ating laptsukan ngayong gabi.
Pero hindi ko na kaya. Tignan nyo guys.
Oo.
Paano? Guys, kakatapos lang natin sa kainan sa Dampa. Pero tuloy-tuloy pa rin ang food crawl natin dito sa LU Food Park.
True. Food Park.
Kaya halika, samahan nyo kami. Kain tayo guys. Di ba busog na tayo?
Yes, walang titigil hanggat hindi gumagapang.
Pero sabi mo gutom ka, di ba?
Gusto pa ni Ara ng siomai.
Oo, yan. Si Ara. Tara.